Na.
Ang dami yung ritual na ginawa para lang mapapasok yan.
Uy, wait lang, wait lang.
Ah! Ang galing ko magsamba.
Kuya, maayos ko yung...
Puro si Nike dito, puro si Nike.
Nagbabanyo lang ako eh.
Sorry,
Nanay, hindi ka makakalabas.
Nakikita malaki yung gano'n. Wala na magpabulot.
Hindi ka pwede lumabas.
Ikaw na, Nike. Pinimilk siya niya kanina.
Ah, wala na nakukuha. Siyempre, mamaya ako ang pinaka.
Ikaw na, Flo.
Nasa akin ang huli na laki. Kuya, ito na lang! Dito na lang!
Eh, bakit kayo ganyan? Nagaganyan kayo, ako lang mag-isa dito. Kailangan na, Uy!
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ay!
Nakita lang, meron ako sa akin eh.
Uy, bakit kayo ganyan? Nag-enjoy kayo dyan. Ako mag-isa lang ako dito.
Nag-enjoy ako, nag-ibigay lang ah.
Uy, si Casio, hindi.
Sir, papasok na!
Ito tayo, ito tayo, ito tayo.
Oo.
Ay, oo.
Sir, tignan nyo!
Hindi.
Uy, wala akong ginagawa. Eh!
Okay!
Ay!
Okay!
Uy, ano ba naman yan?
Ang daldal niya ni Casio!
Sabi ko sa'yo, ayaw makikita.
Kuya Flor ko, kuya.
Huwag mo na buksan. Ang duka niyo ka, anong ginawa ni sir?
<laughs> Parang siya hinahawakan eh, no?
Pero kino-coach mo,
Anong ginawa ni sir?
Ay!
Ano?
4. Wala.
Sir, kaya sir, magkakausap.
Nakita ko. 7.
Hawakan mo, kunwari. Yung madaming kamay.
So,
Ay!
Suwali.
Ah! Ayun na! Uy, tignan nyo! Papasok na!
Puputok yan! Ano yung kotse?
Hindi daw.
Eto!
Wala akong ginawa dyan, ha?
Uy, ito, be! Ayan na! Oh my God!
4.
Wala na! Hindi ako sabi!
Sir, 5 si 90.
Uy, ano nga?
90, kaya naman ang libre-libre ka na ganyan, ha?
Wala! Hindi ko kaya ko alam ko na laro ako may
Total,
Ayun na!
Oh my God!
Pwede ba yung side view?
No!
Hindi ko ulo niyan. Huwag mong guguluhin na mayaman. Yaman na mga ikaw. Huwag ka malalala.
Anong ginagawa?
Huwag ka mag-alala, may puntos yan. Wala mo namin!
Una yung amin!
Huli amin eh!
Wala pa, wala pa.
Wala.
May sisi lang.
Oy, nauna na kami, sir!
Hindi naman paunahan to.
Ganun yun.
What?
Wag, mamaya, masira pa yung bayan pa tayo.
May nakatent ako! Nakasalali ang buong allowance ko dito. One week allowance ko to, sir!
Ayan na, dali na. Pumasok ka na.
Go, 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 itlog! Go, itlog! Go, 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 go.
Okay lang, papasok din naman to eh.
Okay, okay lang. Okay lang. Okay, okay lang. Okay lang. Cute naman kami. Okay lang. Okay, okay, okay lang. Cute naman kami.
Ikaw lang.
Eh, ganun pa leydhiecharla kami nung
Babae!